Halatang halata naman niya na napakasaya ko dahil nakakain ako, may pa-take out pa.
Iko.
Iinitin na nga lang to at ulam pa kinabukasan. <laughs> Oops, teka lang, pero bagay nito muna yung nangyari. Tara na! Mama! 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 Wala din dito sa kwarto. Mama! Labas na ako ng bahay. Lakad, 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 lumakad na lumakad. At opo, may pupuntahan nga kami dyan nga kami sasakay sa single.
Akad.
Yung kapatid kong bunso, si Joe, andyan naman sa motor nila ate.
Yung.
So, paano Purok Dos, maiwan ka muna dyan, naalis muna kami.
So.
Bye-bye! At ito nga, pabiyahe na kami. Brrrr.
Ayan nga pala si Tati. Ayan nga pala yung aso. Ayan pa yung isang aso. <laughs> Dalawa pala yun. Lilipat nga pala si Kelly sa kabila kasi baka matanggal yung gulong namin. Bye-bye! Tapos sila nga din yung magkakainan sa simbahan katulad namin.
At kaya ko nga po pala hinahanap si Mama para nga din makapagpaalam na kakain niya kami sa simbahan. At anong oras na nga din, marami na nga din mga nagpuntahan doon para kumain ng hapon.
At dahan-dahan lang. Lapit-lapit ang pupuntahan eh.
Lumabas na nga kami ng Purok Kwatro hanggang nakarating na nga kami sa pupuntahan namin eh.
Bro.
At ang nandito na nga kami, ang dami nga din naming mga naabot ang mga nakatayo. At ang buong akala nga namin hindi pa nga nagpapakain.
Pa. Nine.
Nagkakamali pala ako dahil may first batch na nga ng mga nagkakainan doon. At baka mawaglit nga din sa isip namin.
At
Para sigurado pinatakan ko na nga ng gamot yung mga mata ni Dayan.
Min.
Ay teka nga, parang may nakikilala ko na nasa gilid ng barangay hall. At sinasabi ko na nga ba, malayo pa nga lang ako namumukuan ko.
Wala.
Si mama nga'y nandito at kasalukuyan na nga kumakain.
Kuna. Akain.
Akalain mo yun, yung tao nga sana nga hanapin ko para makapagpaalam na una pa sa akin. Pagbalik ko naman sa pwesto namin, mga nag-uunahan na nga yung mga nauna sa mga nagsusugudan na nga at sila nga yung second batch.
Mamin.
At sa ilang minuto nga lang na paghihintay namin, may mga naglalabasan at naghihimasan ng tiyan.
At Han.
Habang sila busog na, kami mga gutom na. <laughs>
Sugod! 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 Ayan, gra. Kainan na. Oh, hanap tayo ng pila natin. Oh.
Ang ulam nga ngayong hapunan, adobong manok at minudo. Kainan na! At kaya po nagkakaroon ng pakain dito sa simbahan.
San.
Semana Santa po kasi. At ang bawat araw may mga purok nga po na naka-assign at sila nga yung magpapakain.
Te.
At ang pagkakaalam ko dati-dati, Lunes hanggang Biyernes Santo nga yung pakain.
In. Te.
At per bahay nga din yung dala ng ulam.
Ain.
At syempre depende naman nga din sa'yo yung kung kaya mo magdala. At ngayon ang pagkakaalam ko, Lunes hanggang Miyerkules Santo na nga.
Ala.
At ang ginagawa na nga lang ng mga may bahay, nagbibigay at yung B P C na nga lang yung mga nagluluto.
Alang.
At dahil bago nga lang din to kay Dayan, inaya ko nga siyang kumain dito at nahihiya pa nga nung una.
Ato.
At wag na wag nga ako siyang mahihiya dahil itong pakain niya na to ay para sa lahat.
At Ano ka ba ba?
At sayang nga lang dahil ito nga mga katabi ko may mga natirang ulam. Hindi naman nga din masyadong nagalaw.
Ulam.
Kaya ang ginawa ko, pinagsama-sama ko na nga lang sa isang mangkok.
Kalaw.
At sa dami nga, nakadalawang mangkok nga ako yun.
Oh.
Mga tanod, ito po, may dalawang nagsusupot ng ulam dito. Ikulong nyo na po sa barangay <laughs> hall.
Ito.
At may ebidensyang hawak, kuhang-kuha sila sa C C T V. <laughs> Joke lang.
O, di ba nakakain ka na ng hapunan, may pa-take out pa. Tapos iinitin na lang to, ulam pa ng bukas ng umaga. <laughs>